Nagkagulo sa Los Angeles Lakers. Ito ay matapos makagawa ng rookie nila ng five consecutive three-pointers na si Dalton Knecht. Walang yan na yan. Literal na nag-init talaga mga idol from downtown. Isipin nyo, nakapagtala siya ng nine out of eleven na three-pointers sa laban nila kanina kontra Utah Jazz. Talagang masasabi natin, no, na naka-jackpot ang Lake Show dito sa rookie nila na si Dalton. Kumusta mga idol? King John T V is back. Sa ngayon ang pag-uusapan natin ay patungkol sa naging laban ng Los Angeles Lakers at ang koponan ng Utah Jazz. Bali mabilis ang recap lang ulit to mga idol, katulad ng dati. Tara, samahan niyo ako at i-recap natin kung ano nga ba talaga nangyari sa laban na to. Narito ang naging starting five ng bawat kupunan. Para sa Utah Jazz, ang naging starting five nila dito ay si Lauri Markkanen, Kyle Filipowski, John Collins, Collin Sexton at si Keyonte George. Samantala, para naman sa Lake Show, ang naging starting five nila dito ay sina Dalton Knecht, LeBron James, Anthony Davis, Cam Reddish at si Austin Reaves. Nagsimula ang laban na to na nakuha ng Utah Jazz ang unang puntos sa mismong bahay ng Los Angeles Lakers. Ito ay matapos makita ni John Collins si Lauri Markkanen sa loob ng paint. Isang lob pass yan mga idol, easy two points para sa kupunan ng Utah Jazz. Sa kabilang banda, si Dalton Knecht naman ang unang pumuntos para sa Los Angeles Lakers matapos makagawa ng isang left corner three-pointer. Dahil sa magandang panimula na ipinapamalas ng Lake Show, nagawa nilang tambakan ang dayuhan na Utah Jazz ng as many as fifteen points sa score na twenty-three to eight. Grabe yung Lake Show mga idol, no? Talaga nag-init agad sila sa simula pa lang ng laban. Natapos ng first quarter, nahawak ng Los Angeles Lakers ang kalamangan sa score na thirty-four to twenty-two. Sa mga oras na to, pinapangunahan ni Dalton Knecht at Anthony Davis ang opensa ng Lake Show matapos umiscore ng eight points each. Samantala, sinundan naman to ni A R fifteen na nakapagtala ng five points at two assists, habang si LeBron naman ay umiscore na rin dito ng four points with three assists. Pagpasok ng second quarter, tila nagkabaliktad ata ng pangyayari. Kung kanina maganda ang pinapakita ng Lake Show, ngayon naman mga idol umaarangkada ang magandang opensa ng Utah Jazz. Dahil sa magandang panimula dito sa second quarter, nagawa nilang ibaba ang kalamangan ng L A Lakers sa single digit. Sa mga oras na to, pinapangunahan ni Jordan Clarkson ang opensa ng Utah na may nine points. Sinundan siya dito mga idol ni Lauri Markkanen na nakapagtala na rin kaagad ng eight points. More than three minutes ng second quarter, ibinalik ni Coach J J si L B J. Ibang-iba talaga ang L A mga idol kapag naglalaro sa loob ng court itong si LeBron. Isipin nyo, pagkapasok na pagkapasok niya, nakagawa agad to ng magandang play. Isang lob pass ang hinain ni The King para sa hapunan ni Anthony Davis. Dahil dyan, balik ulit ang kalamangan ng L A Lakers sa double digit sa score na fifty-one to forty. Natapos ng first half, nakontrolado pa rin ng Lakers ang laban. Hawak nila ang thirteen point game kontra Utah Jazz sa score na fifty-seven forty-four. Sa mga oras to, pinapangunahan ni A D ang opensa ng L A matapos umiscore ng twelve points. At hindi lang yan, nakapagtala na kaagad siya ng double-double with ten rebounds, three assists and two steals. Grabe si A D mga idol, no? Pero bukod sa kanya, nakagawa na rin naman dito ng double digit sina Dalton Knecht, A R at L B J.
D K and Austin with twelve points each, habang si LeBron naman ay nakapagtala na rin dito ng ten points with one rebound and seven assists. Pagsapit ng second half, hindi pa rin nagbabago ang laruan na pinapakita ng mga manlalaro ng Los Angeles Lakers. Talagang agresibo pa rin sila, especially itong si A D at LeBron. Idagdag mo pa dyan si Dalton Knecht na nag-init kanina sa laban nila kontra Utah Jazz. Dahil sa magandang performance ng mga manlalaro ng Lake Show, nasungkit nila ang pangalawang panalo sa N B A Cup laban sa koponan ng Utah Jazz. What a game para sa Lake Show mga idol. Sa ngayon, sila lang ang koponan na undefeated dito sa Western Conference. Ano sa tingin nyo mga idol? Kaya ba ng Los Angeles Lakers makuha ang back-to-back champions ng N B A Cup? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta mga kasolid. It's your boy King John. I'm out.